Umaga nung March 23, naglayag muli ang Unaizah May 4 na bangka ng Pilipinas para sa resupply mission nito sa mga sundalo sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pasado alas 8 ng umaga, nakasalubong ng grupo ang barko ng Chinese Coast Guard na may bow number na BN21551 at hinarang nito ang Unaizah May 4. Pagkatapos ng ilang pagharang, binomba na ng tubig ang bangka. Tumulong pa sa pagbomba ang isa pang barko ng Chinese Coast Guard at tila binayo ng bagyo ang bangka. Pagkatapos ng pambobomba, lumapit ang bangka sa BRP Cabra para tulungan at kumustahin ang tatlong sugatang crew mula sa pambobomba ng tubig. Pagkatapos nito, nakarating din ang bangka sa BRP Sierra Madre. Ang mga insidenteng ito ay tila napapadalas na. Kaya sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., inihayag nito na hindi susuko ang Pilipinas sa karapatan nito sa West Philippine Sea. Ito'y matapos makipag-usap ang Pangulo sa mga opisyal ng security at defense ng bansa. Nagsumite din ng mga requirements ang Pilipinas sa mga kaalyado nitong bansa na naghayag na tutulong sa seguridad at pagprotekta sa soberanya ng Pilipinas. Dagdag pa ng Pangulo na hindi naghahanap ang Pilipinas ng gulo, pero tiniyak nito na hindi ito mananahimik at ipagsasawalang kibo ang mga panggigipit ng China. Kasabay nito, naglabas ang Pangulo ng Executive Order No. 57 na bumubuo sa National Maritime Council. Layon nitong palakasin ang maritime security at maritime domain awareness ng Pilipinas. Binubuo ito ng Department of National Defense, Department of Agriculture, Department of Energy, Department of Environment and Natural Resources, Department of Foreign Affairs, at National Security Advisor. Kasama rin dito ang National Task Force for the West Philippine Sea na siyang magpapatupad at pagsasamahin ang mga kakayahan ng iba't ibang ahensya para sa aksyong gagawin sa West Philippine Sea. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.